Karamihan sa mga tao ay iniisip na ang mga taong introvert ay tahimik at mga gentle souls na nangangailangan lamang ng space at pag-iisa. Pero paano kung hindi lang paghahanap ng kapayapaan ang kanilang katahimikan? Paano kung ito'y planado? Paano kung ang taong pinaka-pinagkakatiwalaan mo dahil sila ang pinakatahimik ang siyang nag-oorganisa ng lahat? Hindi ito yung karaniwang mga introvert. Ito ay isang dark strategist, isang master ng katahimikan, isang manipulator na nagtatago sa pagiging kalmado. At ito ang uri ng tao na kaya kang sirain nang hindi nagtataas ng boses. Tara, pasukin natin ang madilim na sikolohiya ng mga introvert na hindi lang nagmamasid, kundi nag-orchestrate din. Tahimik, maingat at walang iniiwang bakas. Yung akala mong mahiyain, yun pala ang master manipulator. Number one. Alam nila ang iyong pinakamalalim na sugat, ngunit wala kang alam tungkol sa kanila. Sinabi mo sa kanila ang mga bagay na hindi mo sinasabi sa iba. Nakinig sila. Oo, nakinig sila ng mabuti. Nakaupo sila sa harap mo. Seryoso, steady ang mga mata. Akala mo connection ito sa pagitan ninyo, pero hindi. Hindi ito connection. Ito ay collection. Hindi sila nag-o-open up. Ini-scan ka nila para makakuha ng emotional leverage. At ang pinaka nakakakilabot na bahagi, hindi mo maalala ang kahit isang malalim na bagay na sinabi nila pabalik sa'yo. Hindi sila bumubuo ng koneksyon. Gumagawa sila ng isang psychological na mapa ng iyong mga kahinaan. Number two, pinapangunahan nila ang mga pag-uusap ng hindi kailanman kumokontrol. Hindi mo nararamdamang pinipilit ka. Bigla na lang nakikita mo ang sarili mo na nagsasalita. Maraming sinasabi. Nagbabahagi ka, nag-o-open up, e pinapaliwanag ang sarili kahit hindi mo naman kailangan. Sila halos walang sinasabi, pero patuloy ka pa rin nagsasalita. Bakit kaya? Ito ay dahil alam nila kung paano pangunahan ang isang conversation ng hindi nagsasalita. Sa pamamagitan ng isang tamang pag-pause ng katahimikan, isang perpektong pag-angat ng kilay, at isang titig na hindi kumukurap na parang tinutulak ka na punan ang katahimikan. Akala mo ikaw ang may kontrol sa pag-uusap, pero ang kanilang katahimikan ang naggagabay sa'yo. Number three, naglalaho sila emotionally. Pagkatapos ay babalik kapag ikaw ay nasa pinakamahina. Isang araw sila ay ganap na naroroon, deeply engaged. Tapos sa susunod, cold na parang yelo, malabo, unreachable. Nagtataka ka, may nagawa ba akong mali? Bakit sila humihiwalay? Ngunit narito ang katotohanan. Yung emosyonal na distansya na yon, hindi ito emotional at all. Ito ay tactical. Naglalaho sila para subukan ka. Pagkatapos ay bumabalik upang makita kung ano ang mga naging pinsala.
Kung nahanap mo ang iyong sarili na hinahabol ang kanilang atensyon, humihingi ng tawad nang hindi alam kung bakit, nasa ilalim ka na ng silent manipulation. Number four. Pinag-aaralan ka nila na parang puzzle, hindi tao. Karamihan sa mga tao ay nakikinig upang maunawaan, pero ang mga introvert na ito ay nakikinig para mag-analyze. Hindi nila pinakikinggan ang mga sinasabi mo. Nagde-decode sila. Ano ang nagtitrigger sa iyong mga anxiety? Ano ang nagpapasaya sa iyo? Ano ang mga nagpapa-insecure sa iyo? Ano ang mga kailangan mong marinig? Sinasaulo nila ang iyong mga emotional fingerprints at kalaunan ay ginagamit ang mga ito laban sa iyo. Kung palagi nilang alam ang eksaktong sasabihin, kailan ito sasabihin at kung kailan mananatiling tahimik, hindi ito intuition. Ito ay strategy. Number five. Perpekto ka nilang sinasalamin. Sobrang perpekto. Sa una parang coincidence lang. Gusto nila kung ano ang gusto mo. Iniisip nila kung ano ang iniisip mo. Gumagalaw sila kasabay mo. Ngunit hindi ito coincidence lang. Ito ay fabrication. Na-mirror ka na nila ng husto na hindi mo na namamalayan na nauhulog ka na sa isang projection. Nakikipag-bonding ka sa isang version ng iyong sarili na ginawa nila. Ang mga totoong kaibigan ay may mga alitan. Kung pakiramdam mo ang isang tao ay masyadong naka-align sa'yo, oras na para tanungin ang salamin. Number six, umaalis sila kapag nasa pinaka-vulnerable ka, pagkatapos ay bumabalik na parang walang nangyari. Inopen up mo sa kanila ang iyong soul. Inamin mo ang mga bagay na hindi mo dapat sinasabi sa iba. At biglang nawala na lang sila. Walang paliwanag, walang comfort, nawala lang. Tapos makalipas ang ilang mga araw, bumalik sila, unbothered, kalmado, umaarte na parang walang nangyari. Samantalang ikaw patuloy na nahihirapan sa katahimikan. Ang kawalan na yon ay hindi kailanman tungkol sa pangangailangan ng espasyo. Ito ay tungkol sa pagsubok sa iyong emotional obedience. At number seven, hindi nawawala ang kanilang cool, pero ikaw laging emotionally exhausted. Hindi sila sumisigaw, hindi sila kailanman nagko-confront. Sila ay basta umiiral sa ibabaw ng kaguluhan na sila rin ang lumikha. Nakikita mo ang iyong sarili na pagod, nalilito, emotionally drained. Sila naman ay untouched, cool, kalmado, nanonood lang. Kung ikaw ang gumagawa ng lahat ng emosyonal na paghihirap at sila'y nananatiling kalmado, ginamit na nila ang emosyonal na distansya bilang sandata.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na may kakaiba sa'yo. Walang kibo pero laging nililingon ang isang introvert. Shoutout kay Arnold Cruz. Sabi niya, thank you for this explanation. Very informative. Sabi naman ni Marie the Lightworker, very well said Sir A P. Agree at relate ako dyan. Iba kasi ang energy ng mga introvert, kaya sila napapa-third look. Weird lang kasi ang mga introvert. Salamat po muli Sir A P sa magandang topic for tonight. Good evening po and more power. Salamat din sa shoutout. At ayon naman kay Mikio, relate ako sa alam nila yung sakit at tinransform nila ito bilang pangunawa. Weird lang kasi natututo tayong umunawa base sa sakit na naranasan natin sa iba. At shoutout din kila Wolverine, Taboo Issues, Annalyn Granada, R J Mera, Lahat ay Bossing, Emma Villanueva, Christian Carl Pulido, Cathy, Ramlat at kay Lisa Perez. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, i-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang isang mapanlinlang na introvert ay delikado, hindi dahil malakas silang lumaban, kundi dahil lumalaban sila ng hindi nakikita. Sila ay hindi nakikipagtalo, sila ay tumatalikod at tumatahimik, hindi nananakot, sila ay nagmamasid lang, hindi nanunulak, sila ay hinihila ka papalapit tas biglang nawawala. At hindi humahabol, sila ay naghihintay hanggang ikaw mismo ang bumigay. Sa oras na mapagtanto mo na ito ay isang laro, huli na, nanalo na sila. At sila'y halos nakalabas na ng pinto, tahimik, kalmado. Iiwan kang nagdududa sa lahat ng nangyari. Hindi lahat ng introvert ay soft at innocent. May ilan na animoy mga aninong binalot ng katahimikan, nakamasid, nagbabalak, at gumagalaw ng walang ingay. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam ba kung bakit hindi lang second look, napapa-third look pa ang ibang mga tao sa mga introvert? Panoorin mo sa video na to.